Na yun. Dinala na akong pagkain. Sabi ko, "Kuya, di ba sa Alabang ka kanina? Doon kita nakita eh." Doon na.
Yan naman to si Kuya, oh. Alam niya kung ano ang batas ng aso. Kaya yung mga aso niya nakatali. Yan, oh. Hindi niya pinakakawalan. Marami siyang aso dito, alaga, oh. Ayan. Mga kalapati pa, oh. May mga pusa pa siyang napupulot. Diba? Eh si Kuya, alam niya yung batas ng aso. Hindi siya nagpapakawala ng aso. Buti ka ikaw, Kuya, alam mo yung batas ng aso.
Gawa na inanuhan kami sa ano, ng pau.
Ah.
Sa ano, sa may takot na yata ng ano yun, ng Marikina yun eh. Papunta Marikina yun, pababa.
So yung aso mo talaga, hindi mo pinakakawalan yan.
Hindi. Ano lang yan eh. Ito nga, ito binigay sa akin to, malaki na na ganito eh.
Laki na yan.
Ganito na. Ayan na yan. Binigay sa akin pati yung mga yan oh.
Yan o. Yan.
Malalaki na yan ang napapunta sa akin. Ito, pinatatapon.
Saan?
So, kasi may ano nga siya, walang balahibo.
May galis.
Ah, hindi naman siya galis na ano eh. Na ano lang yung sa ano, sa pagkain.
Ay, pinapakain ng hipon yan.
Nalagas yung ano niya, balahibo niya.
Mga sugpo.
Eh ano, yung masikip dun sa ano nila eh. Sa eskinita nila, masikip.
Oh.
Ginawa ng babae, binigay.
Buti na paamo mo nang matanda na.
Oo. Oh, ito, ganito na rin eh. Ito naman may ano.
Kaya nga, buti umamo sa'yo yan.
Ito, maraming garapata to.
Ha?
Maraming garapata yan.
Yan?
Ito dati.
Anong pinatanggal mo sa grapata?
Gaas.
Gas? Paano?
Tanggal sa gas yun. Konti lang. Sa may ano, isang balde ng tubig bago lalagyan mo sabon.
Oh.
Konti lang. Yung mga isa, wala pang isang takip ng ano eh.
Gas na kerosene?
Yung gas natin, kerosene, pwede yun.
Oh.
Nakakatanggal yun.
Ngayon, garapata ng aso.
Tanggal yung garapata na na.
Ihalo mo sa paligo niya.
Oo. Basta konti lang, huwag mong dadamihan, gawa na nakakasunog ng ano yun.
Oh. Yun ang pambanlaw mo.
Hindi, i-ano mo siya. Yun ay papaligo.
Ah.
Papaligo yun. Bago wag mabanlawan. Tanggal yun. Ano lang ginawa ko dyan, oh.
Ganun nga. Gaas lang pala ang kailangan sa garapata ng aso.
Yung iba, konti lang.
Pero konti lang.
Gawa na nakakasunog ng ano yun eh.
Ng balat.
Nakakasunog ng balat yun.
Kaya tinan mo ngayon, maganda na yung aso. Oh. Dati lang niyang napulot na galisin. Kaya dami niyang aso, isa, dalawa, tatlo na yung nandyan. Hindi lang makikita kasi madilim eh. Ayan o. Tapos yung isa.
Ayan o. Di kuya, salamat ha.
Hindi.
At i-ano natin to para makatulong sa'yo makapagbigay ng pagkain ng aso. Saan ka lagi, kuya?
Paikot-ikot lang naman ako eh.
Para may makapag, ano sa'yo, pag nagkita tayo, bibigyan kita ng pambili ng pagkain ng aso.
Minsan nasa ano, minsan nasa Bacoor, minsan sa Imus. Pag yung sinisipag-sipag ako na,
Eh, yung pagkain mo naman.
nagluluto ako.
Nagluluto ka? Nakakabili ka naman ng ano, pagkain.
Oh.
Ayan, sipag tiyaga lang, no?
Ito matalino to eh.
Anong pangalan mo ulit, kuya?
Densyo.
Densyo. Si Kuya Densyo, marami siyang alaga. Ayan. So, ayan o, ayan yung mga, ano niya, kariton. Sa kariton lang siya.